Samantala, pinulong ni South Cotabato re-elected Governor Reynaldo Tamayo Junior ang mga kawani mula sa iba't ibang departamento ng pamahalaang panlalawigan ilang araw matapos ang May twelve elections. Ito'y upang tiyakin anya na maayos ang direksyon ng provincial government sa huling tatlong taon ng kanyang panunungkulan bilang gobernador, kung saan binigyang diin nito ang imprastraktura at agrikultura. Ang detalye sa report.
Sabay na pinulong ni South Cotabato re-elected Governor Reynaldo Tamayo Junior ilang araw matapos ang May twelve elections, ang mga department heads at key staff ng Provincial Engineering Office at Provincial Agriculture Office ng lalawigan. Tinalakay ng gobernador ang mga pangunahing proyektong nais nitong tutukan tulad ng imprastraktura at agrikultura. Kabilang dito ang mga farm-to-market roads, pagpapatayo ng mga post-harvest facilities, silo storage, at iba pang hakbang na aniya ay magbabalanse sa supply at demand ng produkto sa lalawigan. Hangad ng gobernador na mas maramdaman aniya ng bawat South Cotabateño ang tunay na pag-angat at pag-unlad ng kanilang lalawigan, kabilang na ang mga magsasaka. Ayon kay Governor Tamayo, sa pamamagitan ng tamang direksyon at konkretong aksyon, sisiguraduhin umano niya na maipagpapatuloy at mapapalawak pa ang mga programang makabuluhan at ramdam ng kanyang mga kababayan. Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.